Tara, samahan niyo ako magluto ng paborito kong sawsawan o pwedeng pang ulam na pwedeng-pwede. Ito may twist talaga to, kaya itry nyo na. Alam ko sa inyo, madalas paborito itong mga to at talaga nakakapag-crave. Pero dinagdagan natin ito ng pampasarap at mas lalong pampalasa na ang sarap papakin, pero ingat-ingat lang sa iba na medyo high blood. Ayan, so kanina naghiwa na tayo dito ng ating sibuyas. Maninipis lang yung pagkakahiwa nun at medyo malalaki kasi nga dinamihan ko na rin talaga yung paghihiwa ng sibuyas. Pagdating naman dito sa ating bawang ay nakarami rin ako ng paghihiwa dito. So gumamit ako around 2 to 3 na ulo ng bawang dito. So hiwain lang natin ng maliliit at ilagay lang natin dito sa ating mangkok. Pagdating dito sa ating kamatis, fresh from the grocery, <laughs> na may tangkay pa. So hugasan lang, hiwa-hiwain ng maninipis. Ang ating pork belly na mas magpapasarap dahil dito lalabas yung mantika at lasa ng pork. Kaya nga pork. <laughs> Tapos, dito tayo sa ating pagkakahiwa, ganito lang kaliliit. Tapos, magsalang na tayo dito ng ating mantika. Medyo damihan natin yung mantika. Medium heat lang at medium low heat lang. I-adjust na lang sa medium low heat kapag ka ganito na yung kulay. Yung medyo mamula-mula na. Tapos, lagyan lang natin ng sili. Ang gusto natin dyan na ma-achieve yung maprito-prito na talaga pati itong ating sili. So, ingat-ingat lang. Minsan talaga pumuputok yan. At lalagyan natin ito ng konting asukal, konting salt at konting pepper. Halu-haluin natin. So, hindi na tayo maghihintay na talagang masunog yan. Kapag ka ganito na yung kulay, ay pwedeng-pwede na yan. Alam nyo ba, kapag ka ganito na yung sili, ay ang sarap lang yan papakin mamaya. So, salain na natin yan. Ayan. Kapag ka nasala na yan, ay mas lalo pang lulutong yung ating bawang. Isalang na natin dito yung ating kawali. So, hindi na tayo maglalagay ng mantika dito dahil ilalagay na natin diretso dyan yung ating pork belly at ipa-pan fry na natin. So, pagka ganito na at medyo na pan fry, lagyan lang ng tubig tapos takpan at pakuluan. Ingat-ingat lang kasi lalabas na yung natural na mantika niyan at medyo puputok-putok yung ating pork belly. Kapag ka ganito na yung itsura, yung medyo mamula-mula na, ay luto na yan. Ihain mo na yan. Tapos, same pan lang din ay maglagay na tayo dito ng ating mantika at igisa na natin itong ating sibuyas. Halu-haluin natin at itong ating kamatis. Halu-haluin rin natin. Tingnan nyo naman, medyo nadudurog-durog na yung kamatis natin dito. Ganito na yung way or ganito na yung hudyat para ilagay na natin itong ating mga pork belly. Ayan. Amoy pa lang nito ay talagang nakakagana na.
So pagkatapos niyan, itong ating alamang. Yung alamang pala dito ay nasa bote na. Kung meron kayo sa palengke ay pwedeng-pwede naman yun at nasa inyo na kung babanlawan nyo kung masyadong maalat. So itong ating alamang ay hilaw pa. Naglagay lang ako ng asukal at konting paminta, konting oyster sauce. Halu-haluin natin to. So talagang hindi kayo magsisisi kapag tinry nyo itong ating recipe. Ayan. So tingnan nyo naman yung mantika naghihiwalay na dito sa ating alamang. Lagyan na natin ng suka yan kapag kaganyan. Ayan, kumukulo-kulo na. Ang sarap naman talaga. Ilagay na natin itong ating toasted garlic. Kapag ka talaga ito yung uulamin mo or ito yung sasawsawan mo, ay talagang mapapaulit-ulit ka. Hindi ka talaga magsasawa. Lalagyan natin ito ng banana ketchup. Halu-haluin lang